Hi guys! It's Bessang T V here at ngayon nasa L U tayo. Pinauna ko bumaba ang Team Bugok yung mga girls kasi hindi nila alam isusurprise ko sila for dinner. Yes, ngayon kasi maghahanap kami ng food pero ang totoo, may nakaready ng food sa kanila doon. Let's go! Let's go! Ay, eto si ate. Ate, ano gusto mong... Nandito to kasi tayo sa L U eh, no? Parang kasarap dito ng mga parang boodle fight, no? Kayo ba, nagkikrave ba kayo sa ganun, guys? Yung mga ihaw-ihaw?
Mm-mm.
Oh. Guys, kayo, nagkikrave ba kayo sa mga ganon? Yung mga ihaw-ihaw?
Yes! Wala nga dito eh.
Ay. Ay, hanap tayo. So, ayun guys, pababa na kami. Maghahanap lang kami ng food. Tingin lang kami dito ng pagkain. Oh. Hmm. Ready sila, oh. Oh, ready na sila, oh.
Wala nga dito, Bessang, nung ganun. Gusto ko nga yun eh.
Wala.
Kagabi pa ako naghahanap.
Hanap tayo. Hindi, hanap ko kayo. Gagawa tayo paraan dyan. Gutom na kayo?
Sige na. Sige na.
Arr! Oh, gutom na daw sila. Tara, hanap tayo ng makakainan.
Para mabilis ka makababa. Ganyan.
Basta ako, pag nakakita ko ng boodle fight dito, kakainin ko talaga agad kahit di ko kakilala may-ari.
Grabe naman.
Hindi nyo kaya sabihin gawa.
Gawa.
<laughs> Huwag nyo ko subukan. Sabi ko sa inyo. <laughs>
Nakakahiya ka, Bessang. Lumabay ka sa mga desisyon mo, gaga.
Ay, sabi ko sa'yo, pag nakakita ko ng mga ganun, kakainin ko talaga kahit hindi ko kakilala. Nagkikrave din ako sa boodle fight. Siyempre, wala naman dito nun for sure.
Maglubay ka.
Nga mo.
Oh.
Basta ako, mami, pag nakakita talaga ako ng boodle fight, kakain talaga ako.
Maglubay ka, Bessang. Para kang tanga.
<laughs> Uy, may mga ihaw, oh.
Ay, ang daming ihaw.
Di ba? For sure, meron dito nun. Daan po. Sige po. Ayun, oh. Oh.
Mamimili tayo. Uy! Uy, putang ina mo. Lumabay ka. Di atin yan, gago ka.
Sabi ko gagawin ko, di ba?
Di atin yan, para kang tanga, tara. Nakakahiya ka, Bessang. Nakakahiya ka. Uy, hindi sa atin yan! Ano ba naman di kayo mapigilan? Para kang tanga.
<laughs> Da, joke lang. Para sa inyo yan. Para sa inyo yan, totoo nga. Oo nga.
Di tara na. Sige, sorry.
May tumulong sa atin magayak si, si sir.
Thank you po.
Yan, sir.
Thank you so much.
Ah!
Ah, nakakahiya.
Di ba?
Ang laki ng pakwan!
Ayan!
Yung pakwan, laki!
Nagka-crave daw sila sa boodle fight talaga.
Ang laki ng pakwan!
Ang laki ng bakwan. Nalilito ka ng bakwan.
Ang sarap.
Ayun.
Thank you po.
Thank you so much po.
Kain, tara po, kain na po tayo sabay-sabay.
Mm. Thank you po sa mga ano, nag-prepare.
Best.
Grabe, nakaka-touch.
Thank you, Best.
Oo naman.
Natakot ako sa'yo, nginatngat mo.
<laughs> Hinasgas yung isaw, ano?
Kasi asa lang pagbaba mo, kinuha din niya.
<laughs> Gusto din niya eh. Sarap.
Deng Santo, Deng kinuha lang.
Kain. Kain, mami.
Thank you so much, Bessang.
Okay, thank you so much. Happy birthday to me.
Alam mo ba, pagkagising ko? Gising ko ng alas kwatro, ngayon pa lang ako kakain.
Alam mo ba, girl? Para sa'yo talaga yan. Kumain ka na.
Para sa akin. Birthday ko kasi mamaya.
Happy birthday!
Okay, okay. Let's pray, let's pray. Let's close our eyes and bow our head. Lord, maraming salamat po sa binigay niyong food today, eh, tonight. Maraming salamat po sa mga naggayak ng aming food. And sana po patuloy niyo i-bless yung mga buhay ng mga tao nagayak nito and mga taong kakain nito, Panginoon. And alam ko po, mag-enjoy lang kami dito sa L U. In Jesus' mighty name we pray.
Amen.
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 Makikipicture lang daw yung ano, <laughs> mga nag-prepare. Actually, hindi ako nag-prepare.
Oo naman. Thank you so much, boss.
Lagay, lagay yung top. Yeah.
Yummy.
Yummy.
Masarap yung mangga.
The best.
Ano siya, um, from La Union yung mangga.
Wow. Thank you po.
Mm.